Adlong Domingo karon, guys, so ako aning gi humulan kadali kining ako ang stop toys ba nga ako ang inukayan didto sa amo ang bodega. Ako ang siyang banlawan unya taod-taod, pero ako sa siyang gihumulan og mga sabon kay para kung atuan ang gunitan humot na, kay medyo lahi ra gyud ang iyang amoy. Kana bitaw nabuot bitaw siya sa siging tago-tago namo. Karon ako na lang ipagawas kaysa kutkuton sa among binuhi dire. Binuhi talaga. Naa man goy isa diri, guys, nga binuhi.
Nagluto ko aning Gilapwaan ako.
Pagkagabi kay Naglapwa di ay ko o aning guso.
Lapwa ta og Guso.
Pero kining Among guso, guys, kay na overcook. Kini laging mag-reels reels lagi ba. Na dali ra di ay kaayo ni siya ma overcook.
Nagprito na pud ko og manok.
Nagluto na pod di ay ko aning manok.
Kay mo'y request sa mga bata.
Pritong manok na pod kay maoy gusto sa akong mga apo.
Luto na ni, guys, ipalong na nako. So, palit ako og manok unom ka buok. Unom ra ni siya kabuok. Ayan.
Pagkaugma ana kay moadto ko sa eskwelahan, alas 9 na niya. Alas 9 sa buntag na ni kay plano na ko moadto sa eskwelahan kay manguha ko og card. Kay pwede na daw kuno kuhaon ang card. Nakalimot pa gyud ko, guys, kung unsa nga section ang ako ang grade 1. Kay pangutan-on man ka sa section, pero naa po'y solusyon, naa day listahan, so gipangita nako ang ngalan sa akong apo. Kung kamo magkuha og card, Ako inyo lang yung timan-an ang section, guys.
Nakuha ko card, guys.
Nakuha na day nako ang card sa akong apo, kinder o grade 1. Kini na po akong high school, kay nakalimot man ko sa unsang section, so gipangita na pud nako to iyahang room kay tan-aw nako kung unsa nga section. Nakuha na pud nako ang iyahang card, kining yellow.
Bali, tulo ka card akong nakuha. First year.
So human na tanan ang tulo nako ka apo, kumpleto na ang ilahang mga card, ready to enroll na.
O grade 1 o elementary.
Diri di ay ni nga eskwelahan, guys, diri sa Chupilo Fernandez. So bago ko ni uli, nagpalit usa ko og generic na tambal. Kay gipang sipon ni og gipang ubo. O mao na ako ang pinalit, guys. Syempre nagpalit pud ko og sudan dayong pauli.
Ang anak ni Pagkaon day kog saging. Niadto man ko sa gawas kaganina kay nanguha kog card sa ako ang tulo ka apo. Giusa na nako. Hapit na lang po ko palit og pan. Pandesal. Akong ibalhin dinhi kay nami iring. Kanang amo ang iring, guys. Asking pakanon pa na nimo siya. Kuan gyud siya kanang unsa na oy. Mangamras. Nindot pud og kanang ibalhin nato sa butanganan para safety ba. <coughs> Wa pa gyud ko na ayo, totally na ayo. Wa pa gyud tawo na ayo inyong mudra. Ayan ang tinapay. Kagabi pod nagpalit ako ang anak og pan. Ambot unsa ni nga pan. Kanang murag lahi pod ang pan nga ilang gipalit ba. Ila rang gibutang ani. Mao ni una na ko ipakaon sa akong mga apo bago ni. Kanang makagawas ta ba. Gikapoy ko tungod sa akong ubo og sipon.
Ako din gipanghayhay, guys, ay gipainitan nako ning mga stop toys kung asa tong init tuapog ko didto. <laughs> Tuapod nako ipainitan kay para may na lang kay ulan-ulan ra ba no. Kini pong bulak ako pong gisangit diri sa may gate kay init man gud diri, may na lang mauga pod ni siya. Og kini akong hinumulan, plano nako nga ako ang banlawan na kay basig mulagom hinuon sa siging humol ang mga lampin sa mga bata namo, guys, nga kaming kaming na mo ang baby. Og kini pod ang mga bulak ako na pod ning nalabhan, uga na pod ni siya. Tapos gitaya man ang iyahang kanang iyaha bitawng kuan, tangkay tawag ana niya. Tapos kini ang saging kaganina gi-deliver kaganinang buntag, 170 kining saging nga tulo ka sipi. Og syempre gihayhay na pud nako kining mga unlan sa amo ang baby nga puti na. Nagpahayahay amuhang iring, guys, kay init kaayo. Og kini pud ang ako ang bulak ning gawas na gyud ang iyahang yellow. Unsa ni siya nga kuan? Rare daw ni siya, guys. Diri kutob na lang akong video, guys. And thank you for watching. Bye.